Hello guys! Welcome and welcome back sa aking YouTube channel. It's me, Mommy Zhan. Meron akong i-review about sa application app na pinagkakakitaan ko. So, kung bago ka pa lang sa aking channel, please subscribe my channel and click the bell para lagi kayong updated sa mga ina-upload kong video. So guys, panoorin ninyo hanggang dulo ang aking video para malaman ninyo kung paano at ano ang meron sa application na ito. So, 4 days pa lang ako dito guys, pero meron na po akong nakukuhang free diamond. So, ano nga ba ang online application na ito? Walang iba kundi si Kumu. So, kung familiar po kayo kay Kumu, mag-download na po kayo ng Kumu sa Google or Play Store. So, i-download nyo na po yan para malaman po ninyo kung ano ang meron dyan. So, kung kayo ay may Kumu na, i-click ninyo si Kumu. And then, mapupunta kayo sa home page. So, marami yung artista rito guys. So, artista raw ang mga nagla-live dito at mga kumikita rito. So, bago pa lang ako, hindi ko alam na may mga artista pala dito kay Kumu. So, aalamin natin. Unting review lang to. Pero guys, tips lang, kailangan dito ay meron kayong agency. So, kailangan bago kayo sumali, bago kayo mag-authenticate ng inyong mga profile, kailangan sumali muna kayo ng agency kasi baka mawalan kayo ng tasking kung kayo ay mag-authenticate muna. So, maghanap muna kayo ng agency na pwede ninyong salihan para magkaroon kayo ng tasking. So, katulad ng gantong room, sa ganyan kayo uupo para umandar ang inyong oras. So, magpapaalam kayo guys kasi minsan meron yatang hindi nagpapaupo kasi mas priority nila yung kanilang member. So, kailangan sumali kayo or magpa-oras kayo sa inyong mga owner para naman makita ninyo kung tapos na ba kayo sa inyong mga oras. Open nyo yan. And then dito guys, makikita ninyo yung mga natapos na ninyo na oras. So, makikita nyo dyan kung claim na ba siya. I-claim nyo na po yan. And papasok yan doon sa inyong wallet. So, paano nga ba natin makita ang wallet? So, sa profile natin guys. Then, dito guys, click nyo yung wallet. Then, dyan makikita ninyo yung mga na-receive ninyo na diamond. So, may 20K na ako guys. So, gagawin nyo ito 7 days trial dito kay Kumu para mabuo ninyo siya. Meron yata kayong 35K, ganon. So, kailangan dito guys ay 50K minimum para ma-withdraw nyo siya ng 1K peso.
So guys, ganun lang kadali ang magpaoras dito kay Kumu. Kailangan talaga rito is agency para madali po kayong makaupo. So, 2 hours nyo pong uupuan para lumabas ang inyong tasking. So, pag already claim na po, i-claim nyo na po. Baka po masayang pag nakalimutan ninyo. 2 hours lang naman po yung i-google ninyo dito kay Kumu. So, pagtiyagaan na po natin kung wala naman tayong ginagawa. So, legit naman po siya kasi yung sinalihan kong agency ay nakasahod naman na siya, yung owner. So, nakasahod na siya guys. So, 50K minimum dito para makakuha tayo ng 1K pesos. Self-withdraw din siya guys, kaya wala po kayong pagsisisihan pag sumali kayo kay Kumu dahil self-withdraw po siya. Hindi po siya dadaan sa agency or sa owner ng agency, kundi kayo po ay magsi-self-withdraw. So, sana may natutunan po kayo sa aking tutorial or tips about dito kay Kumu. So, susunod guys, i-upload ko naman kung paano mag-withdraw or kung totoo nga bang nakakapag-withdraw tayo dito kay Kumu. Thank you for watching guys. Sana may natutunan kayo sa aking tutorial or tips dito sa online application na ito. So sana guys, don't forget my channel and click the bell para lagi po kayong updated sa mga i-upload kong video. Thank you so much guys and God bless to all of you. Mag-comment lang po kayo dyan kung kaya kong sagutin, sasagutin ko po. Thank you so much for watching.